Hello, yes po mga Mars. Kami ay break time. So, parang ang ganda ko ngayon pag tanghali, no? Bakit kaya? Pag siguro pag busog ka, tapos, tapos pag ganito ang side view ko, oh, parang ang ganda ko dito.
Oo nga.
Kaso lang yung ilong ko parang number 8.
Grabe siya.
Oo. Eh, parang ano, palwa. Parang palwang nakulob. <laughs> Pero pag ganyan, parang, oh my God, nakita yung aking international airport. So, takpan natin kasi na parang malapit na tayo sa NAIA. Takpan natin para buendia lang tayo. Yan. So, parang, oh, parang ang ganda ko ngayong araw na ito. Parang, oh, bakit kaya parang feel na feel ko ang ganda ko. Pag, yan ang ganda ko. Ay, puki nalaglag. Ano ba yun? <laughs> So, ayan, dumana naman ang ano. Ayan, tingnan mo yun guys, oh. Sama-sama ng ugali. Tsaka na ko umalala pag ubos na yung kinain niya, di ba? Ang sama. Pero nung namibigay siya, hindi talaga niya ako naalala.
Punta ko nga banda dito, kala ko maabot.
Ay, nako, wala nang paliwanag. Dapat isa-isa lang kasi.
Magbili ako bukas 10.
Ay, hindi na, kailangan. At taka naalala pag tapos na.
Nagtampurorot na.
Pag...
Kaya ako, di ba ko naalala, pagpalit ko dyan.
Saan mo ako naalala, ha? Saan kita ka naalala? Oh, ay, pag ganito ding anggulo, para ang ganda ko. Hindi ko din napansin. Pag ganito, ay, para ang ganda ko din. Saan kaya anggulo na? Alam mo guys, kahit saan anggulo, ang ganda ko. I-try natin dito.
Sa ilalim.
Parang ang ganda pa rin ah. So, gano'n natin. Ah, ang ganda pa rin. Pero, bakit nanguna ang international airport? So, ganyan view. Ibalintong natin yung cellphone. I-ganon. Oh, ang ganda pa rin ah. So, i-ganon natin ang cellphone. Oh, grabe. Kahit sang anggulo, tingnan, guys, ang ganda-ganda ko pa rin. Diba? Kailangan talaga, ang tip ko sa inyo para maging maganda, huwag kayong maligo ng isang linggo.
Ah. Ay po, kinang ina.
Yes. Doon mo malalaman kung maganda ka.
Kung maganda ka talaga.
Tatayo nga daw kung maganda. Oh, pag ganun, ang ganda oh. Igano ko nga. Oh, ang ganda pa rin. Igano ko nga. Ala, ano, ang ganda. Ay. Ayoko na nga sa mundo. Ba't ang ganda-ganda ko ngayon? Parang iside ko ganyan. Ah, ang ganda pa rin. Ah. Well, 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 wow. Ganda. Alo. Uy, ang ganda ko talaga dito, oh. Ay, ang ganda ko.
Pag ganun ko, oh, ang tangos ng ilong ko, oh. Eh, ganun ko, Parang number 8.
Kita, alaga yan ng ano.
Makatulog na nga, sobra kong ganda. Good na. Ay, goodbye.